Dahil sa nagpapatuloy na road reblocking sa Barangay Bigaa, Legazpi City, naging alternative road ng mga sasakyan mula sa unang distrito ng Albay vice versa ang kalsada sa Barangay Buyuan, Legazpi City. Dahil dito, agad na nilimitahan ni Punong Barangay Ronaldo Minya ang speed o bilis ng mga dumaraang sasakyan sa kanilang lugar. Batay sa Executive Order No. 33 ng opisyal, 30 km per hour lamang ang dapat na bilis ng mga sasakyang dadaan sa kanilang lugar, lalo na sa kanilang mga pangunahing kalsada. Layon daw ng kautusan na masiguro ang kaligtasan ng kanyang mga residente laban sa mga motoristang mabibilis magpatakbo.
Alam naman natin na karamihan na aksidente yung overspeeding. Ano? So, kinontrol natin yung speed limit ng mga bihikulo.
Dagdag pa ng opisyal, 18 CCTV ang nakakalat sa kanilang mga pangunahing kalsada. Ang sino mang makikitang may paglabag ay hindi napapahintulutan pang makadaan sa nasabing lugar.
I am appealing sa lahat po ng mga drivers, lalo na yung mga operators, no? Please advise your driver na sana po ay irespetuhin itong aming executive order para maiwasan po natin ang aksidente. Lalong-lalo na po na ang aming pong daanan dito ay slope. So mahirap na po pag matulin tayo, yung speed limit hindi ninyo irespeto, sigurado po magkakaroon tayo ng posibleng aksidente.
Dahil sa nasabing kautusan, mababawasan na daw ang pag-aalala ng residenteng si Nanay Nerissa para sa kanyang dalawang anak na nag-aaral sa elementarya na nasa gilid lamang ng kalsada ang pinapasukang paaralan.
Mas maray po ining pinautob ini digdi samuya sa barangay para po sa samuyang mga kaakian, lalo sa mga grabe ka hyper na mga aki na dai mo mapugulan pag nakaluwas na sinda sa gate.
Epektibo ang kautusan hanggang sa matapos ang road reblocking sa Barangay Bigaa. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral.